Well, Doctror Next Door is an exploration of the disease and the illness. So malaki po yung pagkakaiba kasi natin ng disease at ng illness sapagkat yung disease, yan yung sakit nyo. For example, malnutrition o di naman kaya ay diabetes. Pero yung illness, ito yung eksperyensya o ito yung pinagdadaanan ng mga pasyente natin o ng ating mga kababayan sa mga sakit nila o dulot ng mga sakit nila. So sa DoctorNextDoor, yung doktor na mismo, katulad yan, nakikita po ninyo, this is one of our shots sa ating pilot episode na mapapanood po ninyo bukas, no, 11:30 a.m. Yung doktor mismo pupunta sa komunidad para alamin kung ano nga ba ang epekto ng mga sakit natin o ng ating mga ginagawa sa ating mga health at yung epekto ng mga sakit natin sa ating mga pamilya at sa ating komunidad. Kasi hindi po naman tayo na nanatiling tayo lamang sa mundo, tayo po ay naaapektuhan at tayo ay nakakaapekto rin po sa ating mga komunidad. Yan, this is Doctror Next Door, mapapanood na po ngayong Sabado o bukas, no, 11:30 a.m. dito lamang po sa 1PH.
So hindi na siya simpleng ano, parang health advice, question and answer, hindi gano'n, no?
Unlike sa TikTok
Kumbaga,
Hindi po.
niya.
o talagang lalabas ka, titingnan mo yung profile ng mga tao, kung ano yung klaseng food ang kanilang kinakain, at kung ano ang epekto nun sa kanilang kalusugan, maging ang kanilang lifestyle, parang gano'n.
Oo. Nakain, yeah.
Yes po, no, bilang ako po ay isang family medicine resident at isa pong family medicine physician at isang lifestyle medicine physician at nutritionist dietitian.
Oo.
Pinagsama-sama natin lahat ng yan para po magkaroon ng mas holistic view of health at kung ano ang epekto ng lahat ng ating mga ginagawa sa ating mga kalusugan, sa ating mga sarili at sa ating komunidad.
Oo. Oo.
Oo.
Sa tingin mo sa profile ng mga Pilipino, ano yung common na ano nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng health problems when it comes to food?
Yeah.
Well, kung pagkain at pagkain po ang pag-uusapan natin, nandiyan po yung ating mga social determinants of health at kasakasama dyan, nagro-root kadalasan, ito po, no, poverty. Isa sa mga kinakailangan nating i-alleviate talaga o kinakailangan nating bigyang pansin ay ang kahirapan, no? At saka yung food choices. Paano ba natin mabibigyan ng mas healthy na pagkain ang ating mga kababayan at hindi yung health beyond, hindi yung health lamang, no? Or hindi lamang siya basta lip service lang. It should be health beyond lip service. So kinakailangan bigyan po natin lang hindi lamang basta pagkain, no? Turuan din natin sila ng kabuhayan. Turuan din natin sila kung paano mas mabubuhay at kung paano mas mananavigate yung healthcare nila. At hindi rin dapat na bigyan lang natin sila ng pagkain, no? Turuan din natin sila kung paano mas makakakuha ng healthier food, no? Bukod din diyan, no, kinakailangan din po matuto tayo na lumangoy, no, sa kung ano man po yung meron tayong kinakaharap sa ating mga buhay. So, yun.
Minsan kasi ano eh, Doc, sa hirap ng buhay, meron tayong mga kababayan na hindi na nagpapacheck ng kanilang ano, ng kanilang kalusugan.
Yeah.
Like yung isa sa mga workers namin, nagkwekwentuhan kami.
Yeah, true. Mm.
Tinanong, kinuwento niya sa akin na umabot daw sa 240 over
Yeah.
Mhm.
130 ang kanyang blood pressure, pero hindi pa siya nagme-maintenance.
Mhm.
So sabi ko sa kanya, huy, mag-maintenance ka na, ha?
Mhm.
Parang malapit na ma-stroke yung ano,
Mhm.
Imagine
yung ganyang kataas na blood pressure.
Mhm.
200 plus.
Eh, ang sagot pa naman sa akin eh, wala naman ho ako nararamdaman eh. Ganun.
Yun na nga pa po yung problema natin eh, kaya kinakailangan natin ng tamang information
Alam mo yun?
Mm.
dissemination sa mga sakit na katulad nito.
Oo.
No, kahit wala tayong nararamdaman, tandaan po natin na mayroong ginagawa yun sa loob ng ating mga katawan.
Oo.
At ito, bukod dun sa ginagawa niya sa loob ng ating katawan, kinakailangan din nating malaman o kailangan din ito, kailangan kong sabihin sa ating mga kapatid na napakahirap pong maghabol ng kalusugan kapag nasa banig na tayo ng karamdaman.
Mm. Yeah.
Correct. Oo.
That's why kaya gumagawa kami, no, kami mga family medicine physicians, gumagawa po kami ng mga health screening kapag kayo nagpapatingin sa amin, no?
Yun.
Sa ating mga public hospitals, kung nagkukulang ang ating mga pera po, no, kung financial ang problema, meron tayo mga rural health physicians po na handang tumulong sa ating mga kababayan. Kinakailangan natin lumapit, no? So may mga trained din po, no? Say for example sa mga Doctors to the Barrios, no, may mga programa po ang ating pamahalaan tungkol dyan.
Oo.
Yeah.
Maaari din pong makatulong ang mga ito eh. No, so may mga nakausap na akong mga doktor din, kapwa doktor na nasa programa ng Doctors to the Barrios.
Mm.
Ang daming kakulangan, no, sa information tungkol po dito sa programang ito at na
Totoo.
Mm.
sana nakakapitalize ang ating mga kapatid, no, na mayroong mga ganyan.
Saka ano, Doc, baka pwede mo nga i-feature yung ano, yung mga
Yeah.
Mhm.
services na ino-offer ng barangay pagdating sa kalusugan.
Mhm. Yes.
Ano ba yung mga immediate na pwede nilang ibigay?
Mhm.
Oo.
Mm.
Anong klase mga gamot ba ang pwedeng
Yes. Mhm.
Na libre, oo.
maibigay na libre?
Mm.
Yung bang pag nakagat ka ba ng aso, eh libre ba yung ano, yung
Mhm. Mhm.
Oo, tama.
injection diyan sa barangay?
Oo, anti-rabies.
Mhm.
Ang daming gano'n kasi yung iba hindi alam, Doc, na ito pala
Mhm. Yes.
Oo.
yung mga libre na binibigay ng pamahalaan.
Yeah. Opo, halimbawa, yung tuberculosis natin, no, meron tayong programa tungkol sa tuberculosis
Oo.
Mm.
para matapos ito. Pwede pong maging libre yung inyo pong mga gamutan tungkol dyan, no?
Oo, oo.
So pupunta lang po talaga kayo at pati po nga, actually pati nga diabetes po pwede rin po nating matulungang magamot, no? Sa pamamagitan po ng pagpunta sa mga healthcare centers natin. So yung mga barangay healthcare centers natin, po pwede yung i-risk stratify dyan, tapos pupunta kayo sa main health center ng bayan ninyo at makakatulong po ang ating mga rural health physicians or yung ating mga municipal health physicians.
Yeah.
Malaki po ang maitutulong, no? Marami tayong ma-feature tungkol dyan at yan yung hinahanap natin para mas
Mm. Oo. Maganda yan.
Yun.
mabigyan impormasyon kayo.
Eh, paano niyo nga pinipili yung mga case studies niyo, Doc?
Mhm. Mhm. So, ito po, no, dumadaan sila sa masusing pag-aaral, no, kung ano ba yung hahanapin namin sa kasong ito. Say for example, meron kaming ito katulad nito, yung pilot episode natin ay tungkol sa mga malnutrition, no.
Mm.
So alin kaya yung marginalized talaga, no, na kinakailangan bigyan ng highlight. So pupuntahan natin yung mga pasyente na o yung mga tao na mga kababayan natin na hindi nakakain ng tama to the point na basura yung kinakain nila o galing sa basura yung kinakain nila. Ano yung magagawa natin tungkol dito? Ano yung matututunan natin tungkol dito?
Doon po natin ginagawa yung ating mga case studies. So, nire-risk natin, no? Tinitingnan natin po yung risk stratification nila para po malaman natin kung ano talaga i-feature natin at kung ano yung ka-feature-feature talaga dito po sa Doctor Next Door.
Oo, tapos meron ba kayong mga caravan dito sa show para makakapunta kayo sa iba't ibang mga probinsya?
Oo.
Yan po ay underway, no? So gagawa natin sana ng paraan.
Yeah.
It's one of the goals ng Doctor Next Door to be next door, no? So
Oo.
Oo.
Abot kamay lang, parang ganon.
gusto natin tong maging abot kamay lang si Doctor Next Door para nang sa ganoon ay makatulong po sa inyo, no?
Oo. Oo. Oo.
Hindi lamang basta kayo i-feature, pero naghahanap din kami ng mga makakatulong para makapagbigay serbisyo din sa inyo, no?
Oo.
Kung mayroong mga libreng serbisyo na po pwede naming iayuda sa komunidad, gagawan at gagawan po natin ng pamaraan yan hanggat sa kaya natin.
Doc, oo, Doc, may tanong dito. Dahil nga kayo nutritionist, di ba? Tapos nakita natin kanina sa pilot episode, ano ba yung pares ba yun? Yung overload ba yung hawak nyo? Pero ito, na-try nyo bang tikman yung pagpag?
Well, sa katotohanan, ano, hindi ako pinayagan na tikman yung pagpag mismo, no, na naroroon.
Oo.
Pero mayroon ako mga kaibigan na nakatikim, no, ng pagpag. Pero ako mismo inamoy ko yung pagpag na yan, no.
Oo.
Yung amoy niya kapag kaluto na, hindi mo akalaing pagpag. Ganon silang kagaling magluto, no?
Yan yung pinapakita natin, pagpag yan.
Pero yan, pinapakita natin, pagpag yan, pagpag yan. Hindi yan pares, mamo.
Talaga?
Ah.
Yan po ay inadobong pagpag.
Pagpag.
Tapos
No, yung hawak ko ngayon, inadobong
Ah.
binibenta yan, Doc? O libre na lang?
pagpag. Binebenta yan. Binebenta yan, Papo, 20-20.
Binibenta?
Oo.
Pero define muna natin.
20-20.
Ano ba yung pagpag?
Oo.
Wow.
Ang pagpag, Papo, ay galing sa mga restaurants na yung mga pinagpispisan o yung mga kainan ng, kunwari, kayo, may natira kayong piraso ng manok o kaya may natira kayong piraso ng sausage,
Saan galing yan? Oo. Oo.
Oh.
tapos ay kinuha, no, kinuha ng mga mangangalakal. Yan ay nililinis, hinuhugasan, no,
Yun na.
Oo.
at niluluto uli.
Yun na. Ayan, yung
So
Ah, talaga?
ginagawa mo yan, yan.
yan katulad ng ganyan.
Yan, Doc, pinapakita.
Yan, yan ay pinapakita.
Yan, yung nilinis nyo. Oo, binababad muna sa tubig, ganon.
Yung nilinis ko, yan. Binababad sa tubig, tapos ay nililinis.
Oo.
Tapos yan, pagka malinis na, nakailang linis yan, niluluto, nire-repurpose kumbaga.
Piniprito na. Oo. So, patay na yung germs niyan.
No, so yan.
Safe na kainin. Ganun ba yun, Doc?
Hindi lagi. No, so yan yung aabangan
Ah, yan ang
Hindi
ng ating mga
sasagutin nyo.
lagi.
kababayan na
Oh, gosh.
Oo,
Oo.
hindi laging ganon, no?
ganun pala yan, no?
So marami pong factors tungkol diyan, no? Katulad ng maaari ba ito magdulot ng foodborne illnesses? So i-discuss din natin ano yung foodborne illnesses.
Oo, oo.
At i-discuss din natin kung paano kayo makakaiwas diyan at kung sakali na magkaroon kayo niyan, ano yung dapat po ninyong gawin.
Oo.
Oo, ang ganda, no?
Ang ganda ng ano ang ganda ng layunin, ganda ng format, ng adhikain, pati ng iyong show, Doc.
Mm. Oo.
Ngayon lang ako nakakita ng ganun.
Yung actual na kung paano nililinis at nire-repurpose yung pagpag.
Oo.
Pero ang reality niyan talaga, at binibenta.
Eh, saka binebenta pala.
May ninenegosyo pala.
Akala ko sila-sila lang ang gumagawa nun eh.
At alam na mga customer, Doc.
Ninenegosyo na pala yun.
Alam ng customer na pagpag ang kanilang kinakain.
Yeah, opo.
Marami ho, Doc, na kumakain, bumibili doon sa pagpag.
Opo, alam po ng mga Marami po.
Marami talaga. Dahil mura ba?
Marami po.
20.
Mura, 20 pesos may ulam ka na, may lamang tiyan ka na.
20 pesos.
Pero ang tanong dyan, Papo, Mamo, safe ba ito?
Oo.
At ano ba ang kailangan nating malaman tungkol dito?
Ayan.
No, at
Oo.
Oo.
papaano natin mas magagawang healthy ang pagkain ng mga kababayan natin, ng ating mga
Oh, maganda rin ano, Doc, may mga suggestion lang ako, no?
Oo.
Kasi ito nasa balita to ngayon eh.
Mm.
Karamihan daw, marami daw mga traffic enforcer ang nakakaranas ng ano, ng hearing loss or hearing problems.
Hearing loss.
Hindi naman hearing loss, hearing problems kasi puro busina,
Oo.
Puro busina.
Busina.
Yes.
ingay, yun ang kanilang naririnig.
Oo, oo, oo.
Saka syempre yung pollution na nalalanghap nila sa araw-araw.
Oo nga, isa pa yun.
O maganda rin i-profile yung mga yun, yung mga traffic enforcer natin, yung mga nagtatrabaho sa lansangan.
Yes, Papo. We'll take note of that.
Oo.
Isasama natin sa pipeline.
Oo, invite mo na, Doc, yung mga viewers natin sa iyong bagong programa.
Okay. Sige po, mga kapatid, ano po, papasok na po sa 1PH, no, at sa inyong mga bahay, no, sana po patuloy niyo po kami. Ito po ang Doctor Next Door. Mapapanood niyo na po sa 1PH bukas, simula na po June 22, Sabado, 11:30 a.m. And every Saturday po, mga kapatid. And then magkakaroon din kami ng replay ng Sunday, no, for other time slot sa 1PH pa rin. Mapapanood niyo rin po kami sa Cignal Play at sa ating mga social media channels.